I-check natin yung ginrap natin. Ayan, oh. Ayan, successful na siya, oh. Oh. Malinaw na malinaw. Malinaw pa sa crystal clear. Ngayon kasi dadagdagan ko rito kaya tatanggalin ko muna. Ito guys, bale nakita nyo naman, oh, apple to, apple. Ayan, oh. Apple siya. Pero dinagdagan natin ng peras kasi magkapamilya yan eh. Ngayon, peras na green, peras na pula. Ngayon, isa-isang puno, tatlong prutas na yung magagawa natin. Ayan, oh. Oh, daming bunga, oh. Tingnan niyo, no? Apple yan. Ating babalatan muna. Kasi, da kasi dadagdagan natin eh. Dahan-dahan lang kasi baka mamatay. Oh, pero buhay na buhay na yan, oh. one hundred percent na yan. Oh, ayan, oh. Huwag na nating linisin maigi para tago. Para pati hindi mainitan. Isa sa sekreto rin yan eh. Dadagdag tayo rito banda. Oops, ganun lang. Isa pa rito. Ito isa. Okay na pre, three minutes lang. Dugtong, dugtungan natin ng pula. Bali ito peras na green, green, saka peras na pula. Saka itong punong apple.
Ni-research ko yan, yan ay thousand years ng kwan. Alam ng tao. Ang problema eh, hindi naman, parang nung unang panahon, yan ay sikreto lang. Ngayon lang kasi yan binubulgar eh. Bugbog na. Bawal tumabugbog eh. Yan. Asan tape mo? Nagkaigi talaga yun eh, no? Ito, buhay na buhay na.
Tanggalin mo na isa.
Basta it, ito?
Ah,
Eh, baka makita eh. <laughs> Tinatago ko nga eh. Balik na uli natin yung balot. Kasi successful na itong dalawa. Ito na lang. one hundred percent na yan, oh. Hindi yan magsisinungaling. Ayan, oh. Kung yan patay, hindi na yan ganyan. Dapat yan ay tuyo na. Kasi matagal na eh. Ilang linggo na to dati? Nung ginawa natin. Ilang linggo na?
tatlo na yata.
Oh, pero mo, wala pa isang buwan. Basta successful kasi, mga two weeks, nagre-react na siya. Nagpe-pre, uh, yung baga parang fresh na yung mga dahon niya. Tapos lumalaki na rin. Pero pag patay, ay wala. Isang buwan na, wala, patay eh.